Capricorn, ngayong araw, para sa mga Capricorn ang mga pahiwatig ay nagdadala ng mga pagkakataong dapat mong bantayan ng mabuti. Kung may deal ka na pinag-uusapan, maging masigasig at mapagmatsyag. Tiyakin na nararamdaman at naiintindihan mo ang tamang hakbang upang mapakinabangan ang sitwasyon. Dapat din ay maging alerto at magbantay sa iyong kapaligiran dahil may mga senyales na makikita ka na makakatulong sa iyong mga plano, lalo na sa mga ideya na may potensyal na kumita ng pera. Maging handa rin na biglaang makatagpo ng taong magbibigay sa iyo ng iritasyon. Kung mangyari ito, mas mabuting iwasan agad ang komprontasyon upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon. Sa susunod na muli kayong mag-usap, mas magiging maayos ang inyong ugnayan at posibleng magbunga ito ng mas magandang deal. Sa aspeto ng pamilya, ngayong araw ay mahalaga ang iyong presensya sa mga mahal sa buhay, lalo na kung may mga pinag-uusapan na mga kasunduan o transaksyon. Ang pagsama mo sa kanila ay magdadala ng positibong aura na magpapalakas sa kanilang enerhiya ng tagumpay at swerte. At para sa mga negosyante, ang araw na ito ay nangangailangan ng dagdag na pagmasid. May mga pahiwatig na maaari kang makahanap ng sagot sa mga matagal mo nang iniisip, lalo na kung sino sa iyong mga tauhan ang dapat nang iwanan dahil nagdadala ng negatibong enerhiya o katamaran. Sa trabaho, maging maingat sa pakikisama, lalo na sa mga kasamahan na may kakayahang magbigay ng maraming abala. Isang partikular na tao na tila jack of all trades, ang posibleng magdulot ng mga gastusin o aberya na maaaring umabot hanggang sa inyong tahanan. Sa ganitong sitwasyon, maaari kang makaramdam ng pagkaubos ng enerhiya. Huwag hayaang makaapekto ito sa iyong kasiglahan. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number 21, number 30, at number 25 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay.